Alam mo, ang buhay, parang pagtawid sa pedestrian lane. Minsan, mabilis ang takbo ng mga sasakyan. Minsan naman, mabagal. Pero ang tanong, handa ka bang tumawid kahit anong bilis nila? Kapag tumatawid ka, hindi pwedeng bara-bara. Kailangan mong mag-observe, maghintay ng tamang pagkakataon, at magtiwala sa sarili mong desisyon. Sa buhay, ganun din. Hindi pwedeng puro hintay. Baka kasi sayangin mo ang mga pagkakataon. Pero hindi rin pwedeng padalos-dalos. Baka kasi mapasubo ka. Kapag tumatawid ka na, huwag kang magmadali. Isang hakbang lang sa bawat pagkakataon. Huwag kang magpapapressure sa bilis ng iba. Ang mahalaga, sigurado ka sa bawat galaw mo. Hindi mahalaga kung mabagal ka, basta siguradong tama ang direksyon mo. At kapag nakarating ka na sa kabilang side, huwag mong kalimutang lumingon at magpasalamat. Sa sarili mo, sa mga natutunan mo, at sa bawat hakbang na pinili mong gawin. Sa pagtawid ng pedestrian lane ng buhay, ang mahalaga ay ang tapang mong sumubok, ang diskarte mong mag-isip, at ang paniniwala mong darating ka din sa tamang lugar. Ikaw, anong hakbang ang gagawin mo ngayon? Tandaan, hindi mahalaga kung mabilis o mabagal. Ang mahalaga, tumatawid ka.